Alright. Magta-time check lang tayo mga kapinboy. 5:39, katatapos ko lang maglinis ng lanes. Yun, nandito na tayo sa bus stop. Ating gabi na rito. Maghahanap tayo ngayon ng mabibilang pagkain. <laughs> Nagugutom ako. Do you have chips? Ribs and wings. Yo, what's up mga kapinboy? Papasok na tayo, panghapon tayo ngayon. Alas 4. Time check. 3:17. Ayun, maaabutan natin yung 3:24 na bus ngayong hapon. Bus 361 mga kapinboy. Ito, papunta na tayong bus stop. May lespo. Uwian din ng mga estudyante. Pasok na, tapos na naman ang dalawang araw na pahinga. <laughs> Lunes, Martes ang day off. So ito, panibagong araw na naman para sa isang linggo. Alright, tawid tayo dito. Yun. Yun, papunta na tayong bus stop. Sana bago mag alas 4 makarating tayo sa trabaho.
Yun, nandito na tayo. Dito na tayo sa bus stop. Woohoo! Antayin natin yung bus. Check natin sa application nga kung anong oras dadaan. 3:21. Check lang natin anong oras dadaan. 3:22. Ayun, padaan na pala. Malapit na pala. Malapit na. Alright, so kunting pag-aantay na lang. Ang oras dito ay 3:21. So isang minuto na lang. Nakalagay dito 3:21, bus 361. Alright mga kapinboy. Antayin ko lang. Right. Antayin lang natin. May kasabay din ako. Wala pa, wala pa. Ang bus. Tagal ng bus. Ito na pala eh. <clears throat> Dito na, bus 361. Natatanaw ko na siya. Parahin na natin.
Medyo nata-traffic-traffic lang ng konti, mabagal yung mga sasakyan. Right. Ayan, nandito na tayo sa bus.
Te Huarahi o Palmers mā te huarahi o Weymouth.
Alright, mamaya uli mga kapinboy, biyahe na.
Palmers Road.
Maraming nagbaba. So ayun, malapit na tayo sa Great South Road. Right. Yo, alright, nakababa na tayo ng bus mga kapinboy. Nandito na naman tayo sa aking trabaho. 10 pin bowling. Right, sasabak na naman tayo ng pag-aayos ng mga makina. Pin jam ball stack. Ayan na naman tayo. Nandito na naman tayo mga kapinboy. Uy. Nandito yung sasakyan ng boss ko. Ayan yung kulay itim na nguso lang yung nakalabas. Right mga kapinboy, kita-kita sa likod. Yo, nakabihis na tayo mga kapinboy. Nandito na tayo sa likod ng mga machine. Yun, may liga ako ngayon alas 6. Magta-time check lang tayo mga kapinboy. 5:39, katatapos ko lang maglinis ng lanes. At magsisimula sila ng alas 6 mga senior bowlers. So ayan mga kapinboy, antay-antayin ko lang magsimula. Meron pa tayong 20 minutes mahigit. At yun, mamaya ulit mga kapinboy. Yo, hindi pa tapos yung liga mga kapinboy. Malapit na. Siguro mga 2 games na lang. Ayan, so hindi ko muna siya binivideohan kasi mahirap na at baka mapagalitan tayo. <laughs> So iwas-iwas lang. So hindi pa tapos ang liga ko. At ang oras ngayon ay alas 8:30 na ng gabi. Alright mga kapinboy, mga alas 9:30 ang tapos nito. Alright mga kapinboy, yan lang muna. At bantayan ko lang yung aking mga machine. Yo mga kapinboy, tapos na yung liga.
Ayan, yung iba may mga naglalaro pang konti pero patapos na yan. So right, 9:30 dito ng gabi. Alas 10 lalabas ako doon para maglinis ng mga basurahan, ligpit yung mga basurahan, itapon sa labas. Tapos magwawalis, siyempre. Yan yung trabaho ko pag panggabi, magwawalis, tsaka magmamap ng konti ng mga basa-basa. So ayan mga kapinboy, time check, 9:30. Katatapos ko lang maghapunan. Alright mga kapinboy. So, ayan, mamaya uli. Ayan, check ko lang yung mga machine. Alright. Time check, 11:44. Mga kapinboy, mag-aalas 12 na. Late na tayo nakalabas ngayon. Late na rin kasi natapos yung mga grupong naglaro dito sa 11:12. Kaya hindi naman natin pwedeng iwanan. Dapat alas 11 lang yun sila eh. Kaso pinagbigyan dahil parang reservation. Nagpa-reserve yun. So ayun mga kapinboy. No choice tayo kundi mag-u-Uber tayo ngayon. Papabook na tayo ng Uber ngayon. Ayun. Pauwi na tayo. At liligpit ko lang yung mga gamit ko. Ang tagal na tapos kasi nung nagpa-book, yung nagpa-reserve kanina sa 11:12. Katatapos lang nila ng 11:30. 11:30 na natapos. Kaya hindi ko naman pwedeng iwanan yun. So ayun mga kapinboy, nakabihis na ako. 11:45. Magbabas 33 ako ngayon. Tapos mag-u-Uber ako. Malapit na dun sa bahay para medyo makakamenos ako ng bayad. So ayun, patayin ko muna to. Ayan. Off. Ayan, mag-ano pala ako ngayon. Magbabas 33, may alas 12. May dadaan pang bus ng alas 12 eksakto eh. Kaya, pero bus number 33 na yun. So yun yung masasakyan ko hanggang doon sa Manurewa Interchange. Tapos, doon ako magpapabook ng Uber. Alright mga kapinboy, medyo lagari tayo ngayon. Maraming naglaro. Pagkatapos ng liga kanina, maraming pang naglaro. So ayun, off na lahat. Off na. Alright, labas na tayo. Ayan mga kapinboy, para maabangan natin yung bus number 33. <laughs> Alright, off na, off. Alright. Ayan, palabas na tayo. Alright mga kapinboy, kita-kits sa labas. Yo, nakalabas na tayo ng bowling center mga kapinboy. Mag-aalas 12 na rito. Late na tayo talaga nakalabas. 11:50. Dahil nga ang tagal na tapos ng mga <laughs> naglaro.
11:30 na din sila natapos. Ang dami pa naman nila. Yun yung mga nagpa-reserve eh. No choice tayo kung hindi antayin dahil hindi natin pwedeng iwanan yun. Alright mga kapinboy. Papunta tayong bus stop ngayon at meron pa namang bus 33. Yun, masasakyan ko pa yon. Tapos, pagkatapos ng bus 33, pababa ako dun nga sa Manurewa Interchange sa malapit sa South Mall. Tapos mag-Uber na lang tayo. Magpapabook na ako ng Uber nun. Alright mga kapinboy, punta lang akong bus stop. Hating gabi na rito sa Great South Road. <laughs> Ginabi na tayo. Malamig pa yung hangin. Alright. Alright mga kapinboy, tawid tayo dito. Yun. Alright, let's go! <sighs> Ay ako. Alright mga kapinboy. <sighs> May last trip pa na bus number 33. Papuntang Manurewa din yun pero iba yung way niya. Sa bungad lang pala siya ng Manurewa, yung bus number 33. Kaya doon lang din ako bababa. Tapos mag-Uber na lang tayo. Alright, punta na tayong bus stop. Yun, nandito na tayo sa bus stop. Hating gabi na rito. Magta-time check tayo. 11:56. Ayun mga kapinboy, itong number bus 33 ay may biyahe pa ng alas 12:13. 12:13 ng umaga, may biyahe pa last trip patungong Papakura, pero dadaan niya ng bungad ng Manurewa. So yun, pwede akong sumakay dyan tapos magbubuk na lang ako ng Uber. So ayun mga kapinboy, nandito tayo sa AUT South Campus. Ayan. So antay lang natin yung bus 33. Late na tayo nakalabas. Ngayon lang nangyari to ng Miyerkules.
Kadalasan kasi alas 11 eksakto nakakalabas na tayo. Kasi alas 11 wala nang masyadong naglalaro nun. O wala nang naglalaro pagdating ng alas 11. Kaya lang yung kasi mga nagpa-reserve eh. Eh, syempre, hindi mo pwedeng putulin yung games nun pagdating na alas 11. Kailangan nilang tapusin. Ayun, lumagpas ng 11:30. So, no choice mga kapinboy, kundi mag-u-Uber tayo pagdating dun sa Manurewa Interchange. So, yun. <laughs> Medyo pagod ngayon dahil maraming problema pa rin. Ganun pa rin, ball stuck, pin jam. Yun naman ang laging sira. Tapos nasiraan din ako sa lane 12 kanina. Ayaw pumick up o ayaw bitawan yung mga pins pala. So yun, naremedyohan ko naman siya. Pero i-check ko pa rin yun bukas pagpasok ko. Alas 4 naman ang pasok natin, tapos alas 8 pa yung liga para bukas. Bago ako umuwi, ayos naman. Maganda naman yung pick up tsaka pag-release ng mga pins. Pero yun nga, i-check ko pa rin, double check ko bukas. Para sure ball tayo kasi may liga tayo alas 8. So alright mga kapinboy, alas 12 rito. 10 minutes pa yung dating ng bus. Ayun. Ah, nako, namamaos ako ah. Ba't kaya? Oo, namamaos. Whew. Huwag sana akong ubuhin. Nako, mahirap ubuhin. Medyo <coughs> ayun na nga. Medyo paos eh, oh. <clears throat> Nararamdaman ko, ano eh. Hindi naman makate, pero paos. Parang may kakaiba. Ayun mga kapinboy. Bukas uli ang ano, liga. <laughs> Yun, matindi yun bukas dahil mga players talaga yun ng bowling. Mga professional bowlers yung bukas. Alright, antayin natin ang bus. Alright, nandito na yung bus mga kapinboy. So, andito na yung bus, bus number 33. Alright, so sakay na tayo. Thank you. Yeah, dito na. Alright mga kapinboy, nakasakay na tayo. Yun. Medyo maaga siya dumating. 11, ay sakto lang pala. Sakto lang pala. 12:13 talaga. Yun na, inuubo-ubo na. Ay, nako. <clears throat> Alright mga kapinboy, biyahe na papuntang Manurewa Interchange. Alright. Lagabog ah. Ako lang mag-isang pasahero. Ayan, nandito na tayo sa MIT tsaka sa Manukau Bus Station. So walang mga sumakay. So solo flight ko ngayon mga kapinboy sa loob ng bus. Last biyahe na kasi ito eh, ng bus number 33. Buti nga meron pa eh. Pag nalilate ako ng sobra, meron pa akong pwedeng sakyan. Pero magbubook ako ng Uber pagdating ko dun sa Manurewa Interchange. So kahit pa paano makakatipid-tipid ako. Kumpara dito ako galing hanggang Manurewa, ang laki ng bayad nun sa Uber. So ayun, makakatipid-tipid ako ng konti. Alright mga kapinboy, huminto muna yung driver dito. Namamaos talaga ako. <clears throat> Parang ano, paos talaga eh. Nako, sana naman eh. Ang hirap pa naman pagka inuubo. Ayun o, namamaos, namamalat. Namamalat ako. Alright, sana hindi tumuloy. Inuman ko ng maligamgam na tubig mamaya. Tubig na may asin. Alright mga kapinboy, biyahe na papuntang Manurewa Interchange. Alright. Hating gabi na dito sa Auckland, New Zealand. Biyahe na, biyahe na. Ayun, kita-kits mamaya sa Manurewa Interchange. Yun, malapit na tayong bumaba. Nandito na tayo sa, ayun, Manurewa Interchange na tayo. Dito tayo bababa.
Yun. Tapos mag-ano tayo. Papabook tayo ng Uber. Mamaos talaga ako. <clears throat> Alright, baba na tayo. Thank you. Alright. <clears throat> Maghanap tayo ngayon ng mabibilang pagkain. <laughs> Nagugutom ako. Alam ko may bukas pa dun eh, sa gasoline station. Talagang namamaos ako. Ano ba yan? Iba ang boses ko ngayon. So, hanap lang tayo ng machichibugan or mabibilhan ng mga kahit na ano. Basta mayroon lang tayong makukutkot. Yun. Maghanap tayo ng may makukutkot o maghanap tayo ng may mabilang makukutkot. Ay, bukas pa pala dito, pizza. Ayun, bukas pa. Select pizza. Tatanong nga tayo kung meron silang ano, makukutkot dito. <clears throat> Excuse me, do you have chips? How much is that?
499.
4.99. Okay.
One?
Yeah.
One?
Yun, bayad na tayo. Okay. Yun, makukutkot natin pagdating ng kwarto. Marami pala dito. Ayun eh. $4. Ayan.
Alright mga kapinboy, antayin lang natin yung order natin. Ah, namamaos talaga ako. Ayun, ang sarap ng kanilang ano, ribs and wings. Ayan, select pizza. Meron din sila dito. Lamb, mashed potato and fries. Onion rings, 10 pieces. Marami pala nilang ano rito. Minsan sarado na kasi ito. Hawaiian, wala kasi presyo. Wala siyang presyo. Yung sa ano, Hawaiian pizza. Pepperoni, ham and cheese, barbecue beef. Ayun. Ayun o, extra cheese, $3. Extra meat, chicken. Ayan na yung order natin. Malapit na. <clears throat> Ayun. Antay-antay lang natin. Tapos mag-ano na tayo. Ang Uber. Indian yung mga may-ari yata na ito. So antay-antay lang natin mga kapinboy. Ayan, nagpabook na ako ng Uber mga kapinboy. At 1 minute na lang, nandito na yan. Ayan, mag-Uber tayo pa uwi ng Weymouth Road. Saan ka na? Try natin. Malapit na yan. Baka ito na. Ito na yan. Alright. May dala-dala pa tayong ano. Ah, ito na. Yung puti na kotse. So, ito. Sige. Hi. Hi. Good evening.
How are you today? Good?
I'm good, bro. Yep.
How are you? Good?
<clears throat> Yeah.
Weymouth Road, is it?
Yep. Alright, nandito na tayo sa loob ng taxi. Alright. Alright. Ayan, biyahe na papuntang Weymouth Road.
Yeah. Take a right here, huh?
I think so, yeah.
Yeah.
May ginagawang kalsada. Thank you very much. Yeah. Thank you. Ayun, nakababa na tayo ng taxi. Ayan, nasa Weymouth Road na tayo mga kapinboy. Napakadilim lang. So gusto ko lang tapusin tong video ko at gusto ko magpasalamat sa inyo. Maraming salamat po sa mga nanonood kahit na paos na paos na, <laughs> kahit na mamaos ako. Maraming salamat po sa mga sumusubaybay at nanonood ng aking YouTube channel. Salamat po. Hanggang dito na lang. Thank you.